Pastor, sabihin mo lang,
Pakinggan natin yung miyembro saka si Quiboloy.
saan, kailan?
At uh, saliksikin natin.
Tatayo at handa namin ialay ang buhay namin para mawala lang ng administrasyon na yan.
Unawain natin kung ano mga pinagsasabi ng mga tao.
Tungod sa
Na, tama ng kademonyohan ng administrasyon na to. Kung nagawa nila yan kay Pastor, na maimpluwensya, makapangyarihan, kaya nilang gawin yan sa mas ordinaryo pang tao. Magtulong-tulong tayo, mga kapwa Pilipino. Nananawagan ako sa inyong lahat. Magkaisa tayo. Kami dito sa Kingdom Nation, we will protect Pastor no matter what. But we as Filipinos, let us protect our rights. Let us protect our Constitution. Yun lang po masasabi ko sa ngayon.
Matay mo, namoy kalag, muagi na sa kuwa.
Na nga yung katotohanan. Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
His ownership of the world is over.
Pakinggan natin yung miyembro saka si Quiboloy.
I am now the owner of the earth. I am now the owner of the world.
At uh, saliksikin natin. Unawain natin kung ano mga pinagsasabi ng mga tao.
Kaya, pumunta kayo sa akin, sumuko, sumurrender at magsisi na kayo. Kung hindi,
At ayun na nga po. Uh, magandang hapon, umaga, gabi, kung saan man kayong sulok ng mundo. Ayan, uh, medyo tayo po ay uli magkokomento tungkol po ito dito sa pastor na si Quiboloy at tong mga alagad niya. Ay tayo po naman ay hindi hindi natin aalipustahin yung mga kagaya nitong nilalang na ito. Bagkus tatanungin natin kung ito bang mga aral nyo ay aral pa ba po ng Biblia o kayo din po para sa sarili nyo bilang miyembro ng relihiyon ni Quiboloy ay nagsasaliksik din po ba kayo ng Biblia or umaasa lang kayo sa lahat ng mga verses na pinapabasa sa inyo, yung mga sitas? Sapagkat nakakapanlumo, bakit ni May mga taong nahihikayat pa ito. Samantalang iba po ang mga sinasabi sa kanyang ginagawa. Yun po bang isang katanungan po na malaki na parang nakakabagabag lang bilang nilalang at nakikita naman natin to araw-araw sa mga balita. Bumukas ka ng YouTube, eh napakasikat. <clears throat> Hindi po ito sa pag-akusa sa pagkatao niya. Yung hearing-hearing na yan, hayaan na natin yan, yung batas ng tao. Pero ito po yung mga aral na kanyang pinamamahagi sa bawat tao at sa bawat miyembro niya, eh medyo may salto po. Sapagkat kung iisipin mo na ang isang tao ay aariin niya na sa kanya ang sanlibutan at siya ang owner ng ating mga kaluluwa, aba, mahabagin langit, kinilabutan ako doon. Aariin mong sa'yo ang ikaw ang may-ari ng sanlibutan, ng universe. Eh, Diyos ka pa po pala, pag ganon. Kasi ang may-ari ng sanlibutan ay ang Diyos. Oh, oh, dito yun sa ano, sa Awit twenty-four. Sinasabi, ang mundo ay lahat ay at ang sanlibutan, silang lahat na tumatahan doon. Ang Diyos ang naglikha. Oh. At siya ang nagmamay-ari ng lahat. Samantalang si itong si, si pastor, nakakatawa lang itong mga miyembro. Nakakaano kayo po, nakakatawa na nakakaawa. Dahil sa pag-proclaim ni Quiboloy na siya yung may-ari ng sanlibutan, so, inaari niya na siya ay Diyos. Sige nga po, baka kung sino man po yung mga miyembro dito na nakakarinig sa atin, pakilinawin na lang po, pakilinawin na kung yung pastor niyo po ay siya yung may-ari ng sanlibutan, ay siya niya po yung Diyos. At ang sinasabi niya, siya may-ari ng ating kaluluwa, ay siya na nga talaga ang Diyos at hindi makakarating sa Ama kung hindi dadaan sa Kanya. Mahabagin langit. May kasabihan nga dyan, yung gamot sa ano, sa sakit ng ulo, untog nyo ulo nyo doon. <laughs> Naman. Ano yun, mga mangmang na lang ang mga Pilipino na madaling mauto. Diyos ko naman. Iisa lang ho ang ibinigay sa silong na langit ng langit na kusa nating ikaligtas. Kung hindi po yung pangalan ni Hesus Kristo. Ha? Wala pong nakalagay doon na Quiboloy. Maawa naman kayo sa mga kaluluwa nyo. O, sa mga tao na nalilinlang nyo.
Konting pag-iisip po. Mag, tanungin nyo nga po ang sarili nyo. Naniniwala kayo na si Quiboloy ay may-ari ng sanlibutan, may-ari ng kaluluwa? Isang pindot lang ng vibrator niya, magwawakas ang sanlibutan. Ay hindi po ba yan ay isang kahibangan? Nagdidiliryo na? Oh. Yan po ang maliwanag na bulaang propeta. Ha? Magpapanggap na siya yung Diyos. Magpapanggap na siya si Hesus Kristo sa mga huling araw. Oh, tapos kayo, pinaglalaban nyo ang mali. Sige nga, paliwanag nyo yung pagiging Diyos. Pagiging owner ng universe. O, paliwanag nyo. Mga miyembro po, huwag po kayong nandyan sa social media, nandyan kayo sa TikTok, lahat. Pinagtatanggol nyo. Kaakibat sa pagtatanggol ay ang pagpapaliwanag. Bakit tinawag ni Pastor Quiboloy, ng aming pastor na magaling, na siya ay lumikha ng, ay siya yung may-ari ng, ng sanlibutan, ng universe? Oh, paliwanag nyo. Anong verse ba sa Biblia yan nababasa? Oh, paliwanag niya, bakit siya naging, siya yung ta, ano, daan para maligtas. Kung bakit hawak niya yung kaluluwa ng bawat tao. Na wala makakarating sa Ama kung hindi sa, da, dadaan sa Kanya. Aral ni Hesus Kristo, si Kristo yun mismo. Si Kristo ba siya? Oh, mabagin langit. Ano ba naman kayo? Na masyado kayong nauuto sa mga taong ganyan kasi puro verses lang nilang binabasa. Pwedeng balok, baloktutin. Maawa kayo sa mga kaluluwa niyo. Liwaliwanag sa Awit twenty-four, oh, uno. Ang lahat ng bagay ay ginawa ng Diyos at ang sanlibutan, lahat ng tumatahan ay nilikha ng Diyos. Siya ang nagmamayari ng lahat ng bagay sa mundo. Tapos, sasabihin mo, ikaw na ang may-ari. Aba, wala na. O, sinabi niya po yan. O, paparinig natin yan. Pati yung mga sinasabi nung membro nito. Kawawa naman. Ang dami na brainwash nito. Ang daming naloko. Meron bang sa Diyos na maraming baril? Meron bang sa Diyos na maraming man, nag-money laundering? Sige nga po. Tapos sinasabi niyo lumaban sa N P A. Anong klaseng pakikipaglaban? Sa dahas? Humawak din ng baril? Nilipol niya mismo, pumunta siya sa bundok at siya mismo harap-harapan nakipaglaban na sinasabi ni Robin Padilla na bayani. Aba, lintik. Malupit ito. Malupit ang sayad nitong tao na to. Alam niyo po ba, yung mga New People's Army na nandyan sa bundok, na nakikipaglaban, at kung si Quiboloy na nakikipaglaban, sa papanong paraan po nakikipaglaban yan?
Biblical? Oh. Kita mo, lahat ng mga sinasabi nito, puro, puro salto. Alam mo, ang tunay na alagad at angkan ng Diyos ay mapagkumbaba. Sabi nga sa Biblia, pag binato ka ng bato, bato yung tinapay. Eh ito, kung ano-anong lumalabas sa bibig. Sinasabi pang may budo-budo, may six orgy. Ayan ba yung nasa Panginoon? Kay mga miyembro. Tama pa ba yon? Di ba? Diyos ko. Tapos ihalin tulad mo yung sarili mo bilang Diyos. Mahabagin langit. Ano ba namang klaseng mga nilalang ito? Ba't kayo napagpapaniwala sa ganyan? Magsaliksik kayo ng sarili niyo. Sarili niyo. Marunong naman kayo magbasa. Hmm. Marami naman. Marami na A I na ngayon. Mga artificial intelligence. May Google. Type nyo lang. Oh, kung si Quiboloy ba talaga ay anak ng Diyos o anak ni Taning. Di ba? Hmm. Grabe. Kakaawa. So ayan, konting uh, komentaryo lang po mga ka-adventurista. At yan yung mga sinasabi kasi ni Quiboloy ay mukhang out of this world. Oh, mga hindi na kapanipaniwala at yung mga miyembro nito nakakaawa lang din. Dahil halos makipagpatayan ng mga sinasabi. Pagtatanggol ka namin. O ayan, mamaya paparinig ko sa inyo.